Hello mga kapatid, ah, bago lang tayo natapos sa kumpisal, no? And then, salamat sa Diyos na natapos yung pagpakumpisal natin. Salamat kay Father Salon at Father Florwill. Florwill, no? Florwin.
Floor win.
Florwin din, <laughs> no? Isang patsyem na uh, nag, uh, ano sa atin, nagtulong uh, sa atin para marami, uh, so lahat nakakumpisal, no? So kulang yung ano araw ko kapag hindi tayo makapakumpisal dito sa office natin. So, meron talagang confession hanggang matatapos, no? So, dahil ang ibibigay natin dito sa office, hindi yung sarili namin, kundi talaga yung sakramento. Dahil yun talaga ang paraan ni Kristo. Because Christ is the only way, the truth, and the life. <laughs> Mababasa natin yan. Hindi tayo magawa ng ibang healing. No? So, ngayon, may nag-forward sa atin. <laughs> Isang albularyo naghamon sa atin ng diskusyon. Walang problema naman, no? Isang okay naman, okay naman ako na makigdiskusyon sa mga kapatid natin, no? Oo, marami na, no? Mga bertud ng pusa. <laughs> Sa mga albularyo na nagagalit sa atin, walang problema po. Ito lang kung gusto nyo, tawagin nyo si Brother Jando. Uh, handa tayong haharap. Mm. Mm. So, kini si Father Darwin Gitgano, nga sige og panghilabot sa mga albularyo, sa madugay ug sa madali, adto jud ka sa prisuhan padulong. Mapriso man gani ang manlibak, unsa nakaha ang imuha nga pagpangdaot sa mga albularyo. Okay. So, ninang hamon nato, no? O diskusyon ato ning way problema nga makig-discuss. <laughs> Oh, pwede ato bangon kay nato. Nindot ng kuan jud. Ato gusto ani face to face, di na lang online kay di man nato makita ang kuan god kining dagway nato. Mas nindot ng face to face jud. Namay ato basahon ni si Kalingaw ni oy. So pasensya na po dahil marami mga albularyo na nag-renounce at talagang nag-react sa exorcism prayer, no? Diagnostic prayer. So, dito, pinapost pala ito ni Brother Kenneth Bustamante. <laughs> So, kumusta Brother Kenneth? Pare, gihagit og debate sa albularyo. Nagadiin man kaning albularyo, ha, no? Daghan lang kay siyang orasyon, no? Mga Latin. Basta, eh, ingna, bisan kinsa, bisan si Father Darwin Gitgano, makig Bible debate ko one on one. So, makig Bible debate daw siya sa akin one on one. Ang topic, ang tanan nasulat sa Bible.
Hmm. Kailangan daw na ang topic ay na isulat sa Biblia, no? And then notaryado pa ito sa isang abogado, walang problema po. Tawagin niyo lang si Brother Jando, kapatid, at haharapin and then uh, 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 ating i-discuss dahil uh, face-to-face talaga, hindi na ako ng online. Wala naman, wala namang ano, wala namang wala namang uh, wala namang COVID ngayon. So mas mabuti face-to-face tayo. So si Bertud ng pusa. Kuyaw po niyang Bertud kay murag pusa. May pusa iring. <laughs> Tagadiin ba niya itong pinangga nga igsuon? Oh, daghan kay siya mga sayang likod oh. Daghan kay mga hurim-hurim. So, may problema bro, makigdiskusyon ka. Nya. Ang kasabutan na kinsay mapildi sa Bible debate gapuson. Uh, ang <laughs> kuya po ba gapuson, ma, ma, gapos ka ani. Mo na nga ang mga tao na lang mo decide kinsay nagsulti sa tinuod, ana lang. Oh, kinsay mo dawat dinhi. No, higtan kunog uh, sako og tutul tutunlan og dakong bato kanang dili mo lutaw itsa sa so kita nato nga kining lingwahe sa panulti ba kinsay nag-inspire nato. Uh, may na jud. Uh, ang imong disko, gusto kag diskusyon, way problema. Haharapin kita. And then kami bahala sa accommodation mo and then sa transportation mo, accommodation and then sa transportation mo dito sa atin sa Bohol. No? Ako bahala ako sa stage, sa sound system, ako bahala. And then, dahil gusto mo na pirmado sa abogado, walang problema. Hmm, pipirmahan ang abogado natin, siguro uh, a day before, punta ka na dito dahil sasalubungin ka namin and then we will give you uh, uh, warm hospitality. No? So, welcome na welcome, kapatid. Eh, first time po ito na may albularyo na, na makipagdebate kay Father Darwin. Mas maganda. Para, dahil Katoliko, hindi ko alam kung Katoliko ka ba. Kalimitas mga albularyo ay mga Katoliko. Uh, so, wala problema po. Tinatanggap natin ang hamon mo na makigdiskusyon. At ito lang pangatlong ano mo, uh, hindi na ito maganda dahil sa Diyos tayo eh. Di ba? Yung mga santo ay nagpakamatay para sa uh, sa Diyos, hindi pag-prove na tayo ay tama. Talagang itong pangatlong kondisyon mo ay puno ng galit ito eh. At yung galit ay galing yon uh, sa seven capital sins ay si Satan. No? Si Lucifer is pride, si Asmodeus is lust, si Leviathan is envy, si Belphegor is uh, ano, Belphegor is a, a sloth. Mm. Si Greed, si Mammon. <laughs> Si Gluttony ay si ano, si uh, So, ito ni si Beelzebul, no? So, kapatid, uh, anong tawag nito? Bertud ng pusa. So, tinatanggap natin yung hamon mo, kapatid, nga makigdiskusyon ka sa atin. Yun ang tinatanggap natin. So, itong tatlong kondisyon mo, hindi to tatanggapin natin dahil pag-ibig yung dapat maghari sa atin. Hindi yung pagpataas sa sarili. Diskusyon lang. Way labot si Corazon. <laughs> Yeah, diskusyon lang, no? And then, uh, accepted po yung ano mo, yung diskusyon. Hindi lang ko ng uh, online dahil hindi maganda yun. Hindi, hindi kita makita personal, no? Minsan ay mas mabuti na panindigan natin kung katotohanan man yan, panindigan natin. Nakatotohanan po ito. Mm, meron Missionary of Christ. Mm, may Archangel Michael pa siya. <laughs> Uh, Father, dapat libre unta, tanan, simbahan, walay donasyon. Mm. Amo ni iyang mga kuan si oh, si nga na niya, Haring Adardar, Pulahan Negros, at taga Negros din eh. Ano siya?
Wala sa kuno gapanukot.
Mm.
Unsa man ang imong gikuan dinhi nga love offering?
Mm.
Hmm. Kani gihatag sa mga tawo nga love offering.
Mm.
Unya unsa man ang gipamaligya nimo nga kandila, pader?
Kanila.
Hmm. Gi gibaligya man na nimo diha sa simbahan.
Mm.
Ginegosyo man na nimo.
Mm.
O kanang Bible. Nganong gihimo naman nagnegosyo? Hmm.
Mm.
Ang kasal
Una, ang tigamas kandila unsa may ato unsa may panginabuhian, di ba? Uh, puna nga kuan na siya tabang mm, sa mga tigama og kandila. No, sa may mong gamitog managkot ka kung may kandila. Kasi may mo gama. Unang uh, kuan na siya sa di na sa hustisya igsuon. Dili lang pasubraan, no? Kada mga ordinaryong tigamag kandila, nabuhi na tungod ana, no?
Dahil nganong gihimo naman nagnegosyo.
Pero pero imo kay for ako rin topic ani kanunay da.
O ang pag
<laughs> Oh, ingna bisan kinsa. Oh, may problema. Ah, uh, unsa may topic na to na kinsa mo dawat sa akong hagit nga Bible debate. Ingna nga bisan kinsa kay maayong laki man kamo sa Bible. Sige pa mo og panaot sa mga albularyo. Mm, sige. Ato nang hisgutan. No, mo ni siya. Ako na topic niya. Mm. Mao ni si Father Darwin Gitcano, pero plantalya lang. Anak ni siya sa yawa. <laughs> Yawa pong yawa mga anak na meron, no? <laughs> Oh. So, ang anak sa Dios magsakripisyo, ayaw kamo pagpatambal, no? Amping mo og ampo. Mm.
Peligro, Father, if ever ang mga tao na ang adto gyud mo duol gyud sa tambalan.
Mm.
So, grabe jud kabutbuto ning paria. <laughs> Sakto jud siguro ni sa kaisog. Kay iyang gibangga ang tanang mga albularyo, mga spiritual healers sa tibuok Pilipinas. No? Mao na perti ng nindutan ni ron. Ah, uh, Willie, oh.
Peligro, Father, if ever
Ato ning kuanon si Bertud ng Pusa, may problema jud kay diskusyon ra man ning ato. Kay atong papaminawon siya sa mga kanhing albularyo nga ni surrender na. Ah, <laughs> kining ato dili ni istorya. Atong pamatud-an nila sa Biblia, apil sad sa mga albularyo nga ni surrender. Uh, greetings na to sa to pinangga kay igsuon si Bertud ng Pusa, no? Uh, pasensya na mo mga albularyo. Una, wa jud ta masukos mga albularyo, hindi tayo na okay na? No man na? Hindi pa natatapos, no? Dahil may naghamon uh, sa atin na isang albularyo ng diskusyon. So, willing naman ako, and then ibibigay natin ang uh, one uh, warm accommodation, hospitality. Tayo mag uh, mag-offer sa kanya ng ano ng uh, ma, mapa, kapag pupunta siya dito, walang problema, haharapin natin siya. At excited po ako, ha. Ah, uh, uh, Bertud ng Pusa. <laughs> Wait po di imong kuan ha, Bertud gikan sa hindi na gikan sa Ginoo, di unsa na gikan sa iring. Pero igsuon, uh, welcome kay ta, no. Mo atubang kung moari lang jud ka sa Bohol. Ya, kami balag pliti nimo igsuon, no? Mo ni iyang gipangkuan, no, pirmaha sa abogado, way problema, papirmahan nato, no? Mm. Taga Negros man din ning atong pinangga kay igsuon. Bertud inang pusa. No? <laughs> So, way problema. Uh, ato ning atubangon o uh, magpaabot lang ta. Uh, aharapin natin ang welcome na welcome ha sa mga albularyo na gusto, dahil marami tayong albularyo ipaharap sa inyo na nag-surrender talaga. Uh, hindi lang po ito dahil kapag tatahimik tayo, sino yung maliwanagan? At uh, marami na ng mga albularyo na nag-surrender sa atin. At hindi lang po, no? Eh, unang-una, ako, convinced na convinced ako nung araw eh. Nakatulong talaga yung mga albularyo. Pero, nung uh, naging active na ako dito sa ministry ito, delikado pala. At hindi lang Biblia ang ibibigay ko sa inyo, ang aral ng ating simbahan, because the church is the pillar and foundation of truth, not Father Darwin. At pasensya na po kayo dahil uh, walang personalan po ito. Yung mga albularyong nagalit sa atin na nag-surrender na, nagpapasalamat ng marami. Okay? Mas mabuti bertud ng pusa, isurrender mo yung ano mo, uh, para matulungan ka sa simbahan. Hindi po ako ha.
Eh, hindi ko alam kung Katoliko ba ito. Hindi ko alam kung Katoliko tayo. Dapat uh, makinig tayo sa sa turo ng simbahan. Okay? Pasensya na po at wala pong personalan nito. Pasensya na po sa mga albularyo na followers natin na offend. Ngayon lang, merong albularyo na uh, lumapit sa atin at sinurrender na yung mga agimat. So ito po yung palatandaan na nagbunga talaga yung kahit uh, maraming magagalit sa akin, okay lang. So sabi naman ni Kristo na naparito siya uh, para hindi ano, to please the people, but to save the people. Hmm. So yan po mga kapatid, pasensya na po kayo ha. Hmm. Meron na naghamon sa atin. Pero hindi tayo titigil, no? Uh, tatanggapin natin ito. <laughs> Dito lang sa Bohol. Nandito naman ako. No? <laughs>
Ito yung computer mo.
So, yan po. Uh, haharapin natin itong kapatid natin kung pupunta sa, sa Bohol. Huwag kang mag-alala, safety ka naman dito. Hmm, kami bahala sa security mo, kapatid. Okay, yan lang po muna ha. At salamat po sa inyo at Fighting Maria, Tatak F D. Dahil mag-anointing of the sick pa tayo. And then, huwag kayong mag-alala, isasali namin kayo sa dasal. Uh, kasali natin sa dasal ang mga albularyo mag-surrender na sa simbahan. At ang Diyos at ang paraan na ng Diyos, ating susundin, hindi yung sariling atin. Okay? Salamat Gwen Perez sa uh, stars, one hundred stars. At si Amina Elga, fifty stars. Si Gwen Perez, bago ito. At si Jean Lawix, fifty stars. Salamat po ha. At patuloy ninyong ipagdasal ang papa ko ha. Nasa I C U pa si Papa at mm, nakumatos pa siya. At sana po ay isalin niyo sa dasal ang papa ko. At si Maria Marlene Cornopio nanood sa atin. So hindi pa sila natatapos sa pag-deliverance. May ina-exercise tayo na na dalawa kani, ah, tatlo. Nasa awa ng Diyos na liberate ng dalawa. Thank you, Lord. Uh, at yung isa, um, isang madre, pero malaki na yung improvement po. Malaki na po yung improvement po. Okay? At yan lang po ha. The name Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be the name, the kingdom come, the will be done on earth as it is in heaven. Give us this day deliverance and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour for death. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Fighting Maria, Tatak F D with a humble heart. At si Ate Lale, Rose Disvo. <laughs> Salamat, Ate. God bless.